Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer at ito po ay seryoso at napakahalaga. Dok, totoo po ba na may mga gulay na lason sa kidneys? Heto na, aalamin natin ang 10 gulay na dapat ninyong ingatan, lalo na kung mayroon na kayong chronic kidney disease o CKD. Ito po ay hindi para takutin kayo sa gulay. Ito ay para matutunan nating maging matalino sa pagpili. Pang-una sa ating listahan, ang patatas at kamote. Paborito natin to sa nilaga, apritada o kahit french fries. Ngayon, bakit ito naging kalaban ng may sira na ang kidneys? Ito po ay sukdulan ang taas sa potassium. Ang payo ko, ang malusog na kidney ay kayang-kayang ilabas ang sobrang potassium. Pero kung may CKD ka na, hindi na ito mailabas. Ito ay maiipon sa dugo o hyperkalemia at maaaring magdulot ng irregular na tibok ng puso at biglaang atake sa puso. Huwag po itong biruin. Kung hindi maiwasan, may leaching technique para mabawasan ng potassium. Balatan, hiwain ng maliliit, ibabad sa maligamgam na tubig ng 2 oras, tapos pakuluan sa maraming tubig bago ihalo sa luto. Ngunit, para sa kaligtasan, mas mainam na bawasan na lamang. Pangalawa sa ating listahan, ang kamatis. Gisa, sinigang, sausawan, buhay natin ang kamatis. Ngunit, tulad ng patatas, isa rin itong potassium powerhouse. Lalo na yung mga processed tomato products. Isipin nyo, ang isang kutsara lang ng tomato paste, ang potassium niyan, napakataas na. Ang payo ko, kung kayo ay nasa low potassium diet na sinabi ng inyong doktor, kailangan pong limitahan ito ng husto. Siguro, isang maliit na piraso o isang hiwa lang sa isang araw. At pakiusap, iwasan yung mga tomato sauce, ketchup at tomato paste dahil mas concentrated po ang potassium doon. Basahin ang label. Maraming pagkain na hindi mo akalain ay may halong tomato sauce pala. Pangatlo sa ating listahan, ang kalabasa. Pampalinaw lang mata, di ba? Totoo, pero para sa may sira ng kidneys, iba po ang usapan. Ito po ay isa pa sa mga gulay na napakataas sa potassium. Isang tasa ng nilutong kalabasa ay maaaring maglaman ng higit sa 500 milligrams ng potassium. Sobrang taas na para sa isang kidney patient. Ang payo ko, moderation po ang susi. Ang isang serving size para sa kidney patient ay madalas nasa kalahating tasa lang po, hindi isang buong platilyo na puno. Mahalagang matutunan ang portion control. Kapag sinabi ng dietitian ninyo na isang serving lang, irespeto na po natin yon.
Pang-apat, ang gabi, dahon at laman. Sarap nito sa laing at sinigang. Ngunit ang gabi, lalo na ang dahon nito na ginagamit sa laing, ay napakataas sa oxalates. Ang oxalates ay parang mga maliliit na kristal na maaaring mamuo at maging bato sa ating kidneys. Ang payo ko, para sa mga may history ng oxalate kidney stones na siyang pinakakaraniwang uri ng bato sa bato, mas mabuting iwasan na lang po ito ng tuluyan. Hindi po sulit ang panganib. Para sa iba, ang pagpapakulo nito ng matagal ay nakakatulong magpababa ng oxalate, pero ang pag-iingat pa rin ang pinakamainam. Panglima, ang spinach. Ito ang superfood na paborito ni Papay. Pero ito po ay double danger para sa kidney patients. Ito ay mataas sa potassium at napakataas din sa oxalates. Napakahirap niyan, parang pinagsama mo yung problema sa patatas at sa gabi sa isang gulay. Ang payo ko, kung mayroon kang CKD, lalo na kung may kasamang history ng kidney stones, ang spinach po ay isa sa mga gulay na dapat nang alisin sa inyong listahan para sa kapayapaan ng isip. Marami namang ibang mas maligtas na berdeng gulay, tulad ng lechugas, repolyo o pechay na may katamtamang potassium pa rin, kaya ingat din. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po at God bless. Pang-anim, ang talbos ng kamote. Ito na naman ang isang akala natin ay super safe dahil tumutubo lang sa bakuran. Napakayaman nito sa bitamina at madaling ihanda. Ngunit, tulad ng gabi at spinach, ang talbos ng kamote ay mataas din sa oxalates. Hindi kasing taas ng spinach, pero sapat na pa rin para maging problema kung susobrahan. Kaya't kung prone ka sa kidney stones, huwag po itong gawin pang araw-araw na ensalada. Moderation at pagkain ng iba't ibang gulay ang sikreto. Pampito, ang munggo at iba pang beans. Paborito nating ulam lalo na pag Biyernes. Akala natin super healthy. Totoo, pero para sa kidney patients, hindi. Ang lahat ng klase ng beans, munggo, sitaw, sigarilyas at kahit lentils ay mataas sa dalawang mineral, potassium at phosphorus. Kapag mahina na ang kidneys, hindi na rin ito nailalabas ng maayos ang sobrang phosphorus. Pag tumaas ang phosphorus sa dugo, hinahatak nito ang calcium mula sa buto. Resulta, nangangati ang balat mo at nagiging marupok ang mga buto mo. Ito ay isang seryosong komplikasyon. Pangwalo, ang kabute o mushroom.
Masarap na sahog at pampalasa at alternatibo sa karne. Ngunit ang kabute ay mataas din sa potassium at may purines din na nagiging uric acid na isa pang stress sa kidneys. Ang payo ko, tulad ng beans, ang mga kabute ay kailangan ding limitahan kung kayo ay nasa renal diet. Ilang piraso lang bilang sahog, hindi yung isang buong ulam ay puro kabute. Ang payo, hiwain ng maliliit para kumalat ang lasa nang hindi mo kailangang kumain ng marami. Pangsyam, ang abokado. Ito ay prutas pero ginagawa nating gulay. Napaka-healthy nito para sa puso, puno ng good fats. Ngunit para sa kidneys, isa ito sa may pinakamataas na potassium. Ang payo ko, kung kayo ay may advanced na CKD at pinagbabawalan na sa potassium ng inyong nephrologist, ang abokado po ay dapat ng tuluyang iwasan. Isang maliit na abokado ay maaring maglaman na ng potassium na sobrang-sobra pa sa inyong pang isang araw na limitasyon. Ito po ay napakadelikado. Kausapin ang inyong dietitian para sa mga alternatibong pagkukunan ng healthy fats. At ang pangsampo, ang malunggay. Pati malunggay bawal na? Ito po ay hindi bawal, kundi dapat bantayan at irespeto. Dahil sa pagiging superfood nito, madalas sinusobrahan natin. Ginagawang juice araw-araw o isang bandehadang ulam. Ang payo ko, ang malunggay ay may moderate na level ng potassium at oxalates. Okay lang ito bilang sahog sa tinola. Ngunit yung sobrang pagkonsumo nito, lalo na kung may CKD ka na, ay hindi na po maganda at maaaring magdagdag sa trabaho ng iyong mga bato. Ang aral, kahit ang superfood, kapag sumobra, ay pwedeng makasama. Hindi po ibig sabihin nito ay masama ang gulay. Ang aral dito ay kapag may sakit na sa bato, ang diet mo ay nagiging napaka-espesyal. Ang kaalaman kung ano ang dapat limitahan ang siyang magliligtas sa atin mula sa mas malalang komplikasyon at dialysis. Maraming salamat po at God bless.